Eh, may client. Sir, good morning.
Yan, sir. Tanong ko lang, sir. Alin yung Rich 7 niyo na Tiger?
Ay, top of the line.
Oo, sir.
Bali sir, ito yung Rich 7 Tiger, yung aming top of the line na pick-up by Dongfeng.
Hmm. Nasa magkano yan, sir?
Bago ko sir sabihin yung presyo kung magkano, ipapakita ko muna sa iyo kung ano yung mga features na meron laman to. No? So ito yung top of the line, sir. Kung makikita nyo, tingnan sa labas, sir. Oh. Tingnan mo, sir, yung design. Napakaastig niya. Ang ganda. Tapos, ito sir, pang off-road kasi ito eh. So meron siyang tinatawag na engine shield sa ilalim. Bakal po yan. So pag nag-off-road kayo, mahilig kayo sa mga sumasali ng mga off-road activities, pwede mong iano sa tubig, yung mga tumatawid, para hindi matamaan ng malaking bato, sir. Yun yung protection niya, yung sa ilalim. Meron siyang protection, sir. Plus, kaganda pa nito, sir, naka all terrain na rin siya, no? Yung sa gulong, sir, naka all terrain. Yan. Tapos, sir, dito sa yung suspension natin sa harap, naka torsion beam with shock absorber. Plus, ang kanyang ano, sir, yan, yung mga fender na yan, sir, oh. Makakapal yan. Ito, sir, bakal to.
Ano, bakal yung mga sir.
Oh. Tapos, sir, ito pa. Ito naman, yung kanyang step board, bakal din po yan. Tapos, sir, itong sa likod, sir, naka 5 link with coil spring. So, maganda talaga siya sa off-road. Pero pwede mo siyang kargahan hanggang 500 kilograms. Pwede mo naman siyang kargahan. Yan, sir. Lahat yan, sir. Naka disc brake po yan, ha.
May reserva na lang pa, sir, no?
Opo. Tapos, sir, ito naman, yung sa rear bumper, tingnan mo. Bakal din niya, sir. So, talagang pang off-road design. Tapos, meron ka na rin, ano, itong, yung pwede mo lagyan ng ano, patungan ng motor, yung hitch, yung mga cargo hitch, yung sabitan ng motor o bike.
Oo. Mga cargo, sir.
Tapos, sir, ang kaganda pa nito, sir, bakal din yung ano nito, yung roll bar. Tapos naka-spray on bed liner na rin siya. Pwede ko pang palagyan ng bed liner yan, sir, pag bumili ka sa akin. Tapos, sir, dito, sir, sa itong roof rail niya, yan o, bakal din yan.
May rail na rin, sir.
Yes, sir, bakal din yan. Hindi yan aluminum. Talagang bakal po yan. Ngayon, sir, ang kagandahan nitong si Rich 7 Tiger, sir. Meron na siyang snorkel, oh.
Ito, snorkel. Pwede mo siyang, ang purpose nito, sir, kapag meron kang pasahero sa loob na pag umutot na parang patay na daga, yung amoy, dito lalabas, sir.
Ay, yan.
<laughs> Joke lang.
Kala ko totoo eh.
<laughs> Bali, ito, sir, ay pwede mo siyang isulong sa 5-seater, sir.
Ilang seater yan, sir? 5 pa. Kala ko 71, sir.
Kaganan. Yun naman, sa based doon sa logic, kaya naman ng 71.
Paano yan, sir?
Pero naka 69 yung pasahero sa likod.
Ah,
<laughs> Tapos, sir, ang pakita ko sir doon sa ano, diyan ka, sir, ah. Doon ako sa kabila. Pakita ko sa iyo kung ano pang mga features nito, sir. Pasok ka, sir, huwag kang mahiya. Wala ka namang hiya eh.
yan, sir.
Pasok ka.
Ano parang tingin, sir?
Pagpasok mo pa lang, sir, oh, tingnan mo lang, sir, ah.
Ay, ko.
Oh, dandahan, sir. Pagpasok mo pa lang, sir, oh, meron na siyang mga lining na orange.
Oo nga.
Bakit orange, sir?
Ganda. Bakit nga ba, sir?
Eh, Rich 7 Tiger nga to eh.
Ah, oo nga.
Rich 7 Tiger kasi to, sir, eh. Kaya may ano na line na orange.
Hmm.
Tingnan mo, sir, may...
Kung lion pala yan, yellow, no?
Oo, kulay. <laughs> Ito, sir, meron siyang moonroof.
Oo, no.
Oh, kung ikaw tumatakbong vice kagawad sa inyo, pwede kang tumayo dito. Tapos kaway-kaway.
Meron ba nun, sir? Vice Kagawad?
Meron.
Ah, meron.
Oh, sa inyo pa lang
Kasi nakilala ko lang yung Allen, yun na si Vice Kagawad eh.
<laughs> Tapos, sir, ito pa, meron siyang wireless charging.
Oo nga, ano.
Oh, yan, ang ganda ng ano, lagayan ng ito, yung box, sir. Oh.
Mga effects, no, sir?
Ito, sir, pakita ko na sa iyo. Ito, nakikita mo to, nandito. Meron siyang ADAS. So, ang ibig sabihin ng ADAS is Advanced Driving Assistance System.
Ano yung ada, sir? Ah.
So, meron siyang adaptive cruise control. Hindi lang cruise control, adaptive cruise control. Nasa highway, pag pumunta ka ng, pag nasa NLEX ka dumaan, pag halimbawa, i-ano mo to ng, isi-set mo siya ng 150 kilometers per hour. Tatakbuhin niya yun. Ano yan, isasagad niya ng hanggang 150.
Hmm.
Tapos, pag meron nag-overtake sa iyo at bumagal, kung ano yung bagal nung sa harapan, automatic mag-ano rin siya.
Ah, mag-a-adjust siya, no, sir?
Babagal, yes, mag-adjust. Tapos, meron pa siyang tinatawag na front warning collision. Kung masyado kang tumututok doon sa, kung mahilig kang tumutok, alam ko mahilig kang tumutok eh, di ba?
Ah, may sometimes, sir.
Pag mahilig kang tumutok, tutunog siya kasi meron siyang front warning collision. Pero pwede mo siyang i-off. Tapos, ito pa. Itong, kasi ito yung ano natin eh, flagship unit eh. Ito, may mapansin mo, Kung ikaw ay nilalamig na sa biyahe, pwede mong i-on to, driver tsaka passenger. Dito lang sa harap.
Ano yan, sir? Parang heater.
Heater.
Ah, okay, okay.
Yeah, heater para uminit yung puwet mo. Ito naman,
Kaya pala H. Heater.
oh. <laughs> Ito naman, sir, meron siyang front wheel drive lock differential. So, pwede kang gumamit ng front wheel drive, pwede ka rin gumamit ng rear wheel drive.
4x4 siya, sir, no?
Yes, 4x4. Tapos, bukod doon, sir, meron din siyang 2 high, 4 high, at saka 4 low.
Gano'n ka-high yun, sir?
At depende kung gaano ka ka-high magpatakbo.
Ah, sa ano pala, no?
Kung malaki yung mata mo habang nagpapatakbo, sobrang high mo na nun, sir.
Oo nga, sir.
Tapos, meron pa, sir, pinaka-unique features. Yung isang, ano, yung dalawang lane, di ba? Madalas pag nag-U-turn ka, magano ka pa nun, di ba?
Yes, sir. Ah.
Atas ka pa nun. Ito, sir, pwede mong gamitan ng tank turn.
Paano yung tank turn, sir?
Ang tank turn, sir, pag yung takbo mo na sa mga 50, bigla kang mga U-turn, pipindutin mo lang yan, sir. Kasi yung turning radius niya, ina-unlock niya yon para yung gulong mo, madagdagan yung turning radius.
Hmm.
Diba?
Si top of the line lang ba meron nun, sir?
Yes, sir. Top of the line lang.
Si Tiger lang? Ayun nga, sir. By the way, sa daming features na pinakita mo, eh, ang tingin ko ay nasa 3 milyon to o higit pa. Nasa magkano ba?
Diyan kayo nagkamali, sir. Ang presyo lang nito, sir, is 1,738,000.
What?
Yes, sir. Abot kaya. Yung 3 milyon mo, pwedeng dalawang pick up nito.
Pucha, mura naman ito.
Siyempre.
Eh, yung warranty, boss.
Yan, sir.
Baka sa warranty tayo nagkakatalo.
Akala ko nakalimutan mo, sir.
Oo, sir.
Buti alam mo, sir. Ang warranty nito, sir, vehicle warranty is 5 years or 150,000 kilometers. Whichever comes first yun.
Hmm.
Ang sakop noon, engine, transmission, differential. Ibig sabihin, sir, kung gusto mo mapatunayan yung tibay ng Rich 7 Tiger,
Hmm.
pwede mo siyang itakbo ng tuloy-tuloy ng 150 hanggang ma-reach mo yung 150,000 kilometers.
Oo nga.
Walang tulog ganun. Ay bangag ganun.
High na high ka nga nun, sir.
High na high ganun. Oh.
Kaya may button dito ng ano, high. Hanggang ilang high yun?
<laughs> Ang kaganapan na, sir, habang tumatakbo ka, pwede mo siyang gamitan ng 2 high, 4 high. Walang problema, kahit gaano kabilis.
Hmm.
Pero hindi mo siya pwede gamitan ng 4 low kasi kailangan mong tumigil. Kasi ang 4 low, sir, ginagamit lang sa mga off-road, mga paahon, yung mga rough road, baha, yan siya.
Ah, okay, okay.
So, Ano, sir? Bibili ka ba o hanggang tanong ka lang?
Kukuha ko. Yung gala kong 3 milyon eh. 1.7 plus lang pala.
O tara, sir, andyan yung boss ko. Gawa natin ang resibo.
Okay, pirma na ako.
Yun ang gusto ko sa iyo. Alam mo ba, napakaswerte mo.
Bakit, boss?
Limited edition lang to.
Ah, ganon.
Ikaw lang ang magkakaroon nito sa Pilipinas.
Sir, kasama ba yan?
Ah, eh, kung ikaw ay binata, sir, mapag-usapan naman yan.
Asa? Pangit, sir eh.
<laughs>
Like, follow, and share.